Hello guys! Ang topic naman natin today is kung pwede bang magpakasal ulit ang isang tao kapag mahigit isang dekada na itong hiwalay sa kanyang asawa. So bago tayo mag-umpisa guys, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Kung may mga katanungan or clarification din kayo, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin namin sagutin ang bawat tanong. So pwede bang magpakasal ulit ang isang tao kapag isang dekada na itong hiwalay sa kanyang asawa? Example, dahil inabandon na siya nito kung kaya't wala ng komunikasyon sa isa't isa. Wala na ring idea kung buhay or patay na ang asawa nito. So the short answer po is no. Otherwise, magiging criminally liable po kayo for bigamy. Sa batas po kasi natin, maaari lang po magpakasal ulit ang isang tao kapag number one, namatay na ang asawa nito. Number two, napawalang bisa ng korte yung unang kasal. Example, merong annulment or declaration of nullity of marriage. At number three, kapag nadeklara ng korte na presumed dead na yung nawawalang asawa or yung absent spouse. So kapag namatay lang ang mga asawa ninyo, saka po kayo pwedeng magpakasal ulit nang hindi dumadaan sa korte. Kasi upon death of spouse, automatic na po na na-extinguish yung marriage ninyo. Pero kapag inabandon na lang po kayo ng asawa, walang communication sa isa't isa, walang idea kung buhay or patay na, kailangan pa rin po munang idaan talaga sa korte para patunayan na may sapat talaga kayong basihan or yung tinatawag na well-founded belief na talagang patay na yung hindi mo na makontak or nawawalang asawa. So in short po, hindi porket matagal na kayong hiwalay ng asawa mo, ten years, twenty years, thirty years, kahit wala mang communication sa isa't isa, hindi na alam kung ano yung nangyari sa kanya, hindi pa rin po kayo allowed magpakasal ulit. Otherwise, magkakaroon po kayo ng liability for bigamy. At dito po nagtatapos ang ating discussion. Sana po ay may natutunan kayo. Maraming salamat po sa pakikinig. At kung maaari din po ay mag-subscribe kayo sa aming channel. Para sa mga ibang katanungan or mga clarification, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin po namin sagutin ang bawat tanong. Hanggang sa muli!